Hello mga Bisaya, mga Tagalog, o mga kabayan. Ito yung stick ng malunggay. Doon sa Pilipinas, sa amin, hindi namin to pinapansin. Sus, Ginoo ko pag-abot dire. Lami man din siya kaunon. Lalo na paglagyan ng gata, kalabasa, ay, ang sarap. Ito yung ano, ito si Inday, oh. Dali ra kaayo, oh. Stick ng malunggay, sabaw-sabawa na mo karon. Yan. Galing ni Inday, oh. Isang turo lang, oh. Op. Treng. Yan. Ayan, ayan, ayan. Ang ma-stick ng malunggay. Galing. Tapos, tarang! Mais. Anong aanuhin natin tong mais, day?
Mm, mm, sapsapon.
Unsaon? Sapsapo na mo ni karon eh. Sapsap kay anang kuan ihalo dito sa sabaw.
Sagol sa
Lami kayo ni ang sabaw ba, tamis kayo ba? Yan. Okay, sa all right. All right, okay. Ang sabaw karong pananghalian namo tapos ha, paksiw. Ah, di ba day?
mm.
Masasabi mo? Kasi ah, alam mo na.
Parang na lang sa Pinas.
<laughs> Ano day?
Para lang na para lang naami sa Pinas. <laughs>
<laughs> Parang naa mi sa Pinas kasi gulay-gulay, lawoy-lawoy. Hindi man ni bali-balihon ng stick malunggay dito. Ma, malaya-laya na lang ni Asia ba? Di gyud ni utan ako kabalo utanon may pag-abot diri sa Kuwait.
Kung mag-abroad ka, matuto kang magkaon.
Grabe. Ah.
Sa Pilipinas, imo sipa-sipaon lang, pakaon sa kanding. Pag-abot dire, ginautan na, pareha ng saluyot.
Hmm.
Ginapakaon lang na sa kanding.
Tapos dire, mahal di ay.
Tugwaya, abot dire, aw. Mahal day kaayo.
<laughs> Ah, tapos
<laughs> Utanon di ay ang saluyot. Mm.
<laughs> ito, lalo na to. Giahak lagi.
<laughs>
Mahal mahal man di ay.
Mahal ang lisos kamunggay.
Mm-mm. Kaagod ka mo mga kabayan dyan sa Pilipinas, makakita kayong ganito nga may stick sa malunggay. Kuha ah, butang gata eh nya karon di mo ko ganahan nga gataan, gusto na ko sabaw. Sabaw tapos butangan dito oh anang eh ano day eh ba oh sapsapon ni Asia tapos ihalo oh mais ah, mais with the stick of malunggay.
Banggo, uh, isapsapon. Halo. Sa Arabic.
Unsa day sipa-sipaon day?
Sipa-sipaon na ni.
<laughs>
Ang saluyot.
Sa loyot sipa-sipaon sa Pilipinas, murag wala pakaon lang sa baka, sa mga baboy, kambing dito.
Kanding. Lagi perting mahala oy, dollar.
Ay, wah.
Dollar dire.
Ay, dollar diri ang stick of malunggay. Thank you, Day, sa pagluto mamaya.
Mm. Welcome. Anong anong oras ba to lutuin?
Abangan. Hayaan mo lang, at least naluto na. Gusto ko lang na yung sabaw eh.
Mm.
Hmm, di ba? Okay, so all right.